Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Robert Tolentino at shout out kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Okay, anong gagamitin? Sumagot si Ivory nang hindi namamalayan, ngunit maya-maya ay biglang may naalala, ano ang gagamitin? Ngumiti si Han Sanchen. Alam niyang mabuti ang reaksyon ni Ivory, gamitin ang espada, ang espada sa iyong kamay. Nang marinig ito, natigilan si Ivory, hinati ang bundok gamit ang espada. 3,000, ano ang banibiro mo? Not to mention a sword, kahit naglabas siya ng panguaks, inisip ni Ivory na wala siyang kakayahan. Ang bundok na ito ay hindi rock carry sa bakuran, walang paraan na ito ay maaaring hatiin ng lakas tao. To be honest, hindi rin ako masyadong naniniwala, pero alam mo, hindi mahalaga kung susubukan mo. Tumawa si Han Sanchen. Kaagad pagkatapos, muli niyang ibinigay ang espada kay Ivory. Sa pagtingin sa mga mata ni Han Sanchen, hindi nag-atubili si Su Yingxia, kinuha ang espada at nagpasyang subukan. Dahil sinabi ni Han Sanchen na maaari niyang subukan, susubukan niya. Kilalanin mo muna ang master ng dugo, kagandahan. Tumawag si Xiao Baiyo sa oras. Napatingin si Ivory kay Han Sanchen, at sa paggalaw ng kanyang kamay, isang patak ng dugo ang direktang tumulo sa Yingyu Sword. Biglang kumislap ang buong espada gamit ang silver light. Bigla ding naramdaman ni Ivory ang napakalakas na puwersa na nagmumula sa espada patungo sa kanyang katawan. Mula ngayon, ikaw at ako ay Panginoon at lingkod. Kapag tayo ay nag-aaway, tayo ay iisang katawan. Kapag tayo ay hindi nagagamit, ako'y magtatago sa iyong katawan. Kapag kailangan natin itong gamitin, kailangan lang nating igalaw ang ating isipan. Naiintindihan mo ba? Tanong ni Xiao Baiyo. Alam ni Ivory na kahit na ito ay medyo advanced, hindi ito isang bagay na mahirap unawain.
Okay, ngayon ikaw at ako ay nagkakaisa sa isip, ikaw ay bumaba gamit ang iyong espada, ang isang iyon, mangyaring lumayo sa daan, baka ikaw ay tadteren ng ilang sandali. Labis na nanlumo si Han Sanchen, talagang nakakalason ang maliit na bayo na ito. Gayunpaman, dahil isa ito sa sarili niya at sa kasalukuyang espiritu ng espada ni Ivory, tamad na alam ni Han Sanchen ang lahat, masunuring umatras at lumipad palayo. Itinaas din ni Ivory ang kanyang espada at dahan-daang umangat sa hangin. Para sa suntok na ito, huwag mong pigilin ang iyong lakas, at huwag mong pahalagahan ang iyong tunay na lakas. Alam kong hindi madali para sa iyo na linangin, ngunit kailangan mo ring maging malinaw na may ilang mga bagay na kailangan nating pagdaanan. You need to know the maximum power of our combined forces, so that we can play the role of each other in the battle. Otherwise, hindi mo na alam kung gaano tayo kalakas, sobrang laki, nakakamatay. Nauunawaan ni Ivory na sa larangan ng digmaan, sa pamamagitan lamang ng pagkilala sa sarili at sa kalaban maaari kang magwagi sa bawat labanan. Kung hindi alam ng isa ang pinakamataas na limitasyon ng sariling lakas, hindi talaga maiiwasang mag-inat ng sobra. Nakikita ko, tumango si Ivory. Kahit na hindi mo nakikita na mas matalino ka ngayon kaysa sa Han Sanchen na iyon, ngunit sa kabila ng lahat, napakagwapo mo. Sa tingin ko dapat ay mas mahusay ka kaysa sa Han Sanchen na iyon. Pwede ka nang magsimula, handa na ako. Nang marinig ang mga salita ni Xiao Baiyu, pinigil ni Ivory ang kanyang hininga at itinuon ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang mga kamay. Kasabay nito, mahigpit niyang hinawakan ang espada sa kanyang kamay gamit ang dalawang kamay. Sa sandaling iyon, pakiramdam niya ay tahimik ang mundo. Sa sandaling ito, tanging ang kanyang sarili at ang espada ang nasa kanyang kamay sa mundong ito. Ang enerhiya sa kanyang katawan ay lumalangoy, patuloy na dumadaloy patungo sa espada, at sa parehong oras, ang isang alon ng enerhiya sa espada ay dumadaloy din, at patuloy na ipinapadala sa kanyang katawan. Ito ba ang pagkakaisa ng tao at espada? Ang ilang mga tao ay pinagsama ang mga espada sa isa, at ang kailangan nila ay ang mahirap na pagsasanay ng master ng espada, ngunit ito ang pinakakaraniwan at malamaya na paraan. Ang ilang mga tao ay hindi nangangailangan nito, mas umaasa ito sa mutual echo sa pagitan ng mga espada at mga tao. Malinaw, ang isang tabak na may espiritu ng espada ay ipinanganak na may ganitong kalamangan, at, kadalasan, kung mas malakas ang espiritu ng espada at mas malakas ang tao, mas malakas ang kalamangan na ito. Si Ivory at Xiao Baiyu ay walang lakas ng loob na sabihin na sila ang pinakamagaling sa kanila, ngunit at least sila rin ang nangungunang laban dito. Sa makatuwid, sa sandaling pinagsama ang kanilang kombinasyon, natural itong magbabago sa isang napakataas na estado ng pagsasanib ng Tao Sword.
Nang maramdaman ng dalawa ang isa't isa, direktang itinaas ni Ivory ang kanyang espada. Gumalaw ang espada, dahan-daang tumataas kasabay ng momentum ng kulob. Nanginginig ang hangin. Ang kalawakan ay nanginginig. Sa sandaling gumalaw ang espada patunay ng Buddha, ang buong mundo ay nanginag. Itinuon ni Ivory ang kanyang atensyon, hinawakan ang espada, at nilaslas. Saglit na mas naging mabangis ang kaninang kilig at kilig. Boom! Sa talam ng tabak, isang malaking sinag ng liwanag ang direktang kumislap mula sa talam, hanggang sa pababa, ang depensang Buddha ay bumagsak tulad ng isang higanteng haligi ng kalangitan. Si Han Sanchen, na nakamasid sa malayo, ay hindi maiwasang mapalaki ang kanyang mga mata. Ito ay simpleng nakatutulala. Ang lakas ng alon na ito, kahit na ito ay kasing lakas ng Han Sanchen, ay malayo sa pag-asa na maaari itong maging napakalakas. So fucking fierce, boom! Ang higanteng haligi ng enerhiya na iyon ay direktang bumuhos. Sa isang iglap, ang enerhiya ay direktang tumama sa bundok. Kaagad pagkatapos, ang enerhiya ay ganap na nawala, na parang walang nangyari ngayon. Isang segundo, dalawang segundo. Boom! Biglang, isang malakas na putok ang umalingawngaw sa buong mundo, at ang lupa ay patuloy na nanginginig dahil sa tunog na ito. Sa sobrang gulat ng mga mata ni Han Sanchen, ang buong bundok ay sumabog. Sumunod at sumabog. Tila kahit ang mga bundok ay naaaninag lamang sa oras na ito. Ang higanteng bundok ay nabasag mula sa gitna, at ang malaking haligi ay tila dinurog ang bundok mula sa langit, na binasag ang bundok ng direkta sa gitna. Umaasa ako dito. Hindi napigilan ni Han Sanchen ang pagsigaw. Ano ito? Nakakaloka lang. Kahit na naglaro siya ng personal, kahit na hawak niya ang kasalukuyang palakol ng pango, talagang walang kumpiyansa si Han Sanchen na hatiin ang buong burol sa kalahati. Higit pa rito, ang hawak ni Ivory ay isang bagong espada na ginawa niya. Bagamat alam na alam ni Han Sanchen na hindi ang espada ay mas mahusay kaysa sa pango axe, ngunit ang espada at Ivory Bay mas mahusay na pinaghalo. Ngunit ito ay sapat na nakakatakot. Karaniwang naubos na ni Ivory ang kanyang lakas para sa pulong na ito, at ang kanyang buong katawan ay medyo pagod at hindi komportable. Pero wala siyang pakialam doon. Dahil malinaw naman, ang sitwasyon sa field sa oras na ito ay lubos na nabigla sa kanya. Hindi niya akalain na magiging ganoon kalakas ang isang suntok niya, lalo pa na sa isang suntok, tuluyan niyang madudurog ang isang bagay na napagpasyahan niyang imposible. Kaya lang, ay, paano ko ginawa? Nakatingin kay Han Sanchen mula sa malayo, hindi matanggap ni Ivory ang mga katotohanang nasa harapan niya ng ilang sandali. Ngumiti si Han Sanchen, ngunit saglit na hindi alam kung paano sasagutin.
Ito ay mas kapana-panabik kaysa sa pagbukas ng bundok ng mag-isa. Siyempre ako ang bahala. Hindi napigilan ni Xiao Baiyu na hindi makapagsalita. Depende sa'yo. Masayang tanong ni Ivory. Buong pagmamalaking sinabi ni Xiao Baiyu, siyempre, kung wala kang sword spirit na tulad ko, sa tingin mo ba ay may ganoong kapangyarihan ang iyong espada? Gayunpaman, kahit na ito ay mabangis, dapat itong gamitin ng mas kaunti sa hinaharap. Kinukonsumo nito ang iyong tunay na lakas at ang aking espiritual na kapangyarihan. Siya nga pala, kailangan mo akong suportahan. Iyon ang unang pagkakataon na nakipag-ugnayan si Ivory sa gayong makapangyarihang espiritu ng espada, at si Xiao Baiyu ay hindi talaga bagay sa tatlong kaharian, kaya natural siyang nawawalan ng sandali. Kung gayon, paano kita palalakihin? I'm almost one with the little black stick. Natural, kung paano siya pinalaki ni Han Sanchen, kaya niya ako pinalaki. Nang marinig ito, tumingin si Ivory kay Han Sanchen. Mabilis na lumipad si Han Sanchen, at ngumiti ng mahina, hindi ba posible, kailangan mo rin ng dugo at tunay na lakas para mag-alay? Tanong pabalik ni Xiao Baiyu, maaaring ang maliit na itim na stick ay sinusuportahan sa ibang mga paraan. Okay, bibigyan kita ng espiritual na enerhiya at dugo, at hindi ito kailangan ng aking asawa. Sabi ni Han Sanchen. Hindi. Tumanggi si Xiao Baiyu, bagaman kailangan kong aminin na ang iyong dugo at aura ay talagang mas malaki kaysa sa iyong asawa, ngunit maraming mga bagay ay hindi simpleng pagdaragdag at pagbabawas. I'm on the same line with your wife now. Natural, our mutual response is the most important thing. Kung kakainin natin ng matagal ang mga handog mo, hindi ba masisira ang koneksyon namin ng misis mo? Dugo at espiritual na enerhiya ay dapat ibigay ng iyong asawa. May gustong sabihin si Han Sanchen, ngunit tinanggihan siya ni Ivory, okay, ako na ang bahala sa kanya. Iniisip ni Ivory na walang masama sa pag-aalaga sa sarili niyang mga gamit. Kung kailangan niyang abalahin ang kanyang sariling lalaki, kung gayon siya ay napakawalang silbi. Ayaw niyang maging walang kwenta at maging bloodsucker lang. Okay, yun lang. Tumugon si Xiao Baiyu ng walang interes, at ang ilaw sa espada ay malapit ng lumabo. Sandali lang, may importante akong gagawin. Biglang sinabi ni Han Sanchen. Ako ang espiritu ng sandata ng iyong asawa ngayon, at wala itong kinalaman sa iyo, at hindi mo ako mautusan. Walang imak na sagot ni Xiao Baiyu. Gusto kitang pahiram ng ilang araw. Sabi ni Han Sanchen. Hindi, huwag mo akong pakialaman. Direktang tumanggi si Xiao Baiyu. Nagdaldal si Han Sanchen at nagmura, ngunit hindi siya nagalit. Hindi ko hinihiling sa iyo na hiramin ito, hinihiling ko sa iyong Panginoon na hiramin ito. Siya ang bahala sa mga gamit niya, di ba? Ivory, bawal mo akong ipahiram sa kanya. Si Xiao Baiyu ay determinadong tumutol. Bahagyang tumingin si Ivory kay Han Sanchen, anong ginagawa mo sa espada?
Matuto ng isang bagay, sabi ni Han Sanchen. Alam ni Ivory na si Han Sanchen ay tiyak na naglalaro muli sa likod ng kabayo. Sa totoo lang, ayaw niyang malaman ang sagot nang magtanong siya. Ano man ang gusto ni Han Sanchen, sasang-ayon siya ng walang kondisyon. Ang lumabas sa tanong ay higit na humanap ng paraan para makababa si Xiao Baiyo. Xiao Baiyo, ang espada ay palaging binigay sa akin ni Sanchen. Kung hindi ko ito hihiramin, wala itong saysay, di ba? Mahinang sabi ni Ivory. Natahimik si Xiao Baiyo, nagpipigil ng mahabang panahon, at bumulong, kung gusto mo itong hiramin, maaari mo itong hiramin. Maglalaro ang mag-asawa ng oboe sa harap ko, hum. Bahagyang ngumiti ang dalawang mag-asawa, hinawakan ni Han Sanchen ang kamay ni Ivory at umuwi. Sa daan, napakasaya ni Ivory. Pagkatapos ng lahat, ang ibinigay ni Han Sanchen ay isang magandang bagay, at sa parehong oras, ito ay isa ring ibang uri ng pagkabalisa at pagmamahal. Pag-uwi, hindi ibinalik ng mag-asawa si Han Nayan, ngunit piniling isara ng mahigpit ang mga pinto at bintana, na pinangangalagaan ang lahat ng tao sa labas at maging ang mga bagay, at tinatamasa lamang ang mundo nilang dalawa. Para sa dalawang mag-asawa, walang mas mahusay kaysa sa ganitong uri ng kamay sa kamay na labanan upang malutas ang contradiction ng isa't isa, kung mayroon, pagkatapos ay dalawang beses. Ngayong wala si Xiao Baiyo, maaari mo bang sabihin sa akin kung bakit mo ito hiniram? Mahinang sabi ni Ivory, nakahiga sa dibdib ni Han Sanchen. Dahil sa matinding labanan, natatakpan ng pawis ang kanyang noo. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, sa tingin mo ba gusto ko siyang ayusin? Umiling si Ivory. Bagamat kailangang ipaghiganti ni Han Sanchen ang anumang sama ng loob, maraming uri ng sama ng loob. Malinaw, ang mabangis na bibig ni Xiao Baiyo ay hindi isang uri ng puot. As she said, the sword's success this time cannot be done without its credit. Talagang lason ang bibig nito, pero palagi mo na itong dinadala, kahit kunwari hindi mo narinig. Kaya naman, makikita na nagpapasalamat ka rito, kaya wala man lang paghihiganti, kung mag-repair. Ngumiti si Han Sanchen, sa totoo lang, talagang kapakipakinabang para sa akin na hiramin siya. Tungkol sa kagamitan ng mga miyembro ng Polar Bear Legion, di ba? Tumango si Ivory. Ito ay talagang isang mahalagang aspeto. Ang kagamitan ng mga miyembro ng Polar Bear Legion ay palaging kailangang mapunan sa lalong madaling panahon, kung hindi, ang tropang ito ay hindi maglalagay ng anumang banta.
Ang antas ng paglilinang ay hindi umuunlad, ngunit ang baluti ay maaaring gawin silang isang walang ngipin na kalabaw, ngunit ang pundasyon ng baluti ay hindi umiiral, sila ay isang grupo lamang ng mga tupa na naghihintay na katayin. Sa makatuwid, ang usapin ng baluti ay talagang kailangang malutas sa lalong madaling panahon. Si Xiao Baiyu ay napakahusay sa pagpino ng mga sandata, na makikita sa kanyang pagtuturo kay Han Sanchen sa pagpapanday ng Moon Reflecting Sword. Gustong itago ito ni Han Sanchen dahil pinanday niya ang armor. Sa patnubay nito, tiyak na mapapabuti ang kalidad ng baluti. May isa pang aspeto, gusto kong pagbutihin ang sarili ko. Seryosong sabi ni Han Sanchen. Ang paggawa ng sandata ay pansamantala, ngunit sa hinaharap, sa pagpapalawak ng hukbo, o sa mga pangangailangan ng sitwasyon ng labanan, mas marami at mas mahuhusay na sundalo ang kakailanganin. Ang pagpapahusay ni Han Sanchen sa kanyang mga kasanayan ay palaging ang pinakamahusay na paraan upang harapin ito. At bagamat hindi magkapareho ang mga kagamitan sa pagpino at pagpino ng gamot, kung tutuusin, ang dalawa ay may maraming bagay na magkakatulad na maaaring matutunan, tulad ng karunungan sa init at iba pa. Kung mapapabuti ni Han Sanchen ang kanyang antas ng pagpino mula kay Xiao Baiyu, sa katunayan, pinapabuti rin niya ang kanyang antas ng pagpino sa isang disguised form. Matapos ang gayong komprehensibong pagsasaalang-alang, agarang kailangan ni Han Sanchen ang tulong ni Xiao Baiyu. Makakatulong ba ito sa iyo? Sinabi ni Ivory, pakiramdam ko ay hindi ito madaling kausap. Kung ikukumpara sa maliit na itim na patpat, isa lamang itong marahas at sobrang mayabang na lalaki, napakahirap makipag-usap. Hindi nagsalita si Han Sanchen, ngunit bahagyang itinaas ang kanyang mga mata, at hindi niya alam kung talagang papayag si Xiao Baiyu. Gusto mo bang humingi ng tulong sa maliit na itim na patpat? Tanong ni Ivory. Ang maliit na itim na stick ay nakasuporta pa rin sa Chanmo Fort, hindi makagalaw. Umiling, hindi, may paraan ako.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.